Hi guys, ito po ang Gummy Digs Vlog, nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ni Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan niyo mga ganitong video, please subscribe at pa-click ang notification bell para updated tayo sa mga bagong videos. Guys, ang re-repakin natin ngayon, gummy watermelon. Ang kilo ng gummy watermelon ngayong October one, twenty twenty-four, one hundred twenty pesos. Ang two point five kilograms, three hundred pesos. Presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, three by four, apat na piraso na gummy watermelon para sa limang piso. Ah, depende na sa inyo guys kung magkano inyong mga presyo na gusto at saka kung magkano inyong gustong tubo. Kailangan lang bibilisan natin ang ating pagre-repack nito guys na gummy para maging makintab ang kanyang, ah, hitsura. Ah, bibilangin lang natin lahat para pareho ang ating paglalagay. Or depende na sa inyo kung ilang piraso ang inyong ilalagay or kung magkano ang inyong mga presyo. Guys, pwede natin ito umpisahan ng pakunti-kunti muna kung saan man tayong mga lugar. Punta lang tayo sa mga palengke or kahit saan ang pamilihan ng mga kutkutin tulad nitong mga gummy candy. Ah, kadalasan ito na sa mga palengke ang mga pwesto guys. Hanapin lang natin yung may mga, ah, nag-wholesale price para mas mababa ang ating mga, ah, puhunan. Kung nandito man tayo sa Metro Manila, pwede punta tayo ng, ah, Divisoria, Manila guys, Santo Cristo Street. Hanapin lang natin ang mga, ah, pwesto ng mga nagtitinda nitong mga gummy candy, mga mani, or anumang mga kutkutin guys tulad ng mga crackers. Magandang ganito kay mabili ito sa ating mga asan tayong lugar guys, itong mga kutkutin. Ah, panoorin nyo lang dito sa ating, ah, channel. Ah, marami tayong video dito guys na tungkol sa pagre-repack nitong mga gummy candy. Ito, bago natin isell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Pwede naman natin yan bawasan or dagdagan. Depende sa gusto nyong, ah, kita or tubo sa ating nire-repack.
Kung nasa mga bahay tayo guys, mas maganda kung meron tayong pagdidisplayan ng mga bintana or anumang mga pwesto. Huwag natin lalagyan ng screen, hayaan lang natin na open. Ah, tulad ng ganito, maganda para kitang-kita sa ating mga kababayan sa labas or mahawakan nila ang gusto nilang ah, bibilhin ng mga kutkutin. Ah, mas maganda tayo mismo ang pupunta sa mga pamilihan para makakapili tayo ng magagandang klase. Tulad nitong gummy na nirepack natin guys, kailangan pipiliin natin ito yung hindi naglalagkit. Or kahit anong mga bibilhin natin, ah, tayo mismo ang pipili ng ating bibilhin para ah, kikita tayo ng maganda sa ating mga ah, ititinda ng mga kutkutin. Ito guys, napakasimple lang ito. Kung may kunti lang tayong mga puhunan, pwede naman ah, mag-umpisa muna tayo nito ng ah, tag isang kilo para masusubok natin kung alin ang mabilis sa ating mga lugar. Ito, napakasimple lang. Yan, no? Re-repacken lang natin. Ah, i-display natin yan. Pwede na tayo kumita. Kagandahan nito kay ah, pag nalaman ng ating mga kababayan guys na may mga paninda tayong mga ganito, ah, sila na mismo ang babalik sa atin para ah, bumili ng bumili sa mga ganitong mga kutkutin. Kahit saan lugar to guys, mabili itong mga ah, paninda ng mga kutkutin tulad nitong mga gummy candy. Kailangan na halo-haluin natin yung mga may mga gummy candy, may mga mani, or mga crackers, sampalok, dilis. Maraming mga kutkutin na pwede natin pagkakitaan guys na ah, malaki ang kita. O, ganyan lang kasimple ang mga ganitong ah, mga kutkutin. Ito guys, eh, stapler natin ang paglalagyan natin ito. Yung mga karton ng cake, yan, pwede natin ito pag ah, stapler na ito at saka pwede natin i-display doon. Or kahit sa mga basket, depende na sa inyo guys. Pero mas maganda guys yung sinas yung sinasabit siya sa mga karton ng cake. Eh, katulad ng ginagawa ko guys, panoorin niyo kung paano ko ah, ginagawa ang mga... Oh, yan lang ating pagsasabitan yan, no? Karton ng cake, yung cake na pula or cake na dilaw guys. Yan, no, tatabas-tabasin lang natin at saka lagyan lang ng alambre sa dulo or pwede na isasabit natin ng magkakatabi kung anong ating mga re-repakin. Ah, maganda tingnan guys, yan, no? Tulad ng ganito na mga naka-display guys. Ah, maganda tingnan.
Guys, magkakaiba ang mga size ng pagbabalutan natin plastic, depende sa gummy. Kung yung mahabang gummy candy, kailangan ang gagamitin natin plastic yung ibang size din. Yung three by five. Itong para sa mga maliliit, three by four ang ating pinagbabalutan. Ang ginagawa ko guys, dalawang klase lang. Mayroong pang limang piso tulad nito. At saka may twenty pesos. Uh, makikita nyo dito sa ating mga video. Ah, may twenty pesos at saka limang piso lang para uh, hindi malilito ang ating mga kabayan guys sa pagpipilian. Isang maliit lang at saka isang malaki. O, ganun lang ang ano, ang mga teknik dito sa mga kutkutin. O yan o guys, ang pag-stapler nito, magkabilang gilid yan o, para marami ang mailalagay natin at saka maganda tingnan. Yan o. Ah, medyo tinatabingi ko ang aking paglalagay. O di ba maganda na tingnan yun, no? Maraming nilalagay natin sa karton na. Kailangan guys, yung bibilhin natin yan ha, yung mga karton na yan. Kung may mga kakilala tayo na may mga nagbe-birthday, yung malalaking box, pwede natin bilhin ng twenty-five, thirty, twenty, depende sa laki at saka sa linis niya. O, ganun lang, di ba? Napakasimple lang gawin. E kung makakagawa ka ng maraming ganyan, tapos isasabit mo magkakatabi-tabi, ah, maganda tingnan. O, yun na guys, o, maganda na yan tingnan. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa mga video ni Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan niyo mga ganitong video, please subscribe at pa-click ang notification bell at gawin nyo rin yung mga ganitong pagtitinda para lahat tayo ay kumita.